Na naman dito sa Tondo. Pinarinig ko lang, ano ba ang boses ng Maynila? Anong boses ng Tondo ngayong araw? Kasi ang dami ng fake news na pinapakalat. Hindi daw totoo itong mga naniniwala sa atin. Bayad na mga supporters. Kita nyo naman, nakita nyo na sa sarili nyo mata. Andiyan kayong lahat. Anong sigaw ng Maynila? Boses ng Maynila. Sabik na sila sa pagbabago. Sawa na sila sa mga trapo. At andito lang ako para dalhin yung pagbabagong inaasam nila.
Sam, diretsahan lang, marami nagsasabi, scam ka daw.
Scam, dahil saan? Yung mga binibigay kong tulong, masasarap na ayuda, kabuhayan.
Pinamimigay mo.
Sabi nga nila, pag naupo daw ako, babawiin ko. Kailan ako nagbawi? More than 10 years na tayong tumutulong. Daang milyon yung tinulong natin ng pandemya. Nagbibigay tayo ng tulong Luzon, Visayas, Mindanao sa Dear SB, sa programa namin. Sa Tutok to Win, tumatawag kami araw-araw. May binawi ba kami? Wala. Alam niyo po ang pinakamalaking scam sa history ng Maynila? Yung mga inutang nila na bilyon-bilyon at binenta nilang ari-arian ng Maynila na hindi sa kanila. Nagulat na lang ho tayo lahat eh. Yan ang pinakamalaking scam na pinag-aawayan nila hanggang ngayon. Sabi ko nga, wag niyo na po kaming idamay sa pag-aaway niyo. Yung hindi niyo pagkakaunawaan, pag-aagawan niyo sa posisyon, please po, wag niyo na po akong idamay. Yung personalan yung away, sabi ko nga po, tumulong na lang kayo galing sa sarili niyong bulsa. Pag nagawa niyo, mas matutuwa pa ang taong bayan. Wag niyo na po ako idamay. Puro kabutihan at pagtulungan lang dapat natin ginagawa. Tama na yung pamumulitika nyo. Sa totoo lang, kailangan scam eh. 500 pesos, pinamimigay nyo, kulang na kulang yan. Kaya nga gusto natin gawin 2,000. Alam nyo kung bakit kayang gawin? Iginagawa ko na po eh. Nagbibigay na tayo ng 2,000 allowance doon sa lugar namin sa Sampaloc, sa barangay namin, sa buong distrito. Na-post na po yan, marami na pong nagtestimonial. So kami, pinapakita ko lang kung kaya kong gawin sa sarili ko bulsa, eh dapat yung City Hall ng Maynila, dati pa, ginagawa nyo na. Ngayon, tataasan nyo dahil ano, kaya ko magbigay sa sarili kong bulsa. Too late na po yan. Talagang namumulitika. Kayo po yung namumulitika, kayo po ang nanloko sa taong bayan na mahigit 20 taon.
Anong masasabi mo na, yun nga 'no, binabakbakan ka online sa comment section?
Actually, sa totoo lang, minsan nalulungkot ako eh kasi taong bayan pa rin naman yun eh. Parang nalulungkot ako yung babakbakin nyo, yung tumutulong, yung nagbibigay ng kabuhayan sa mga mahihirap, nagbibigay ng masarap na ayuda, nagbibigay ng mga libreng gamot, libreng serbisyo tulad nito, serbisyo vans, mobile clinics, mobile botika, babakbakan nyo, ang bakbakan nyo yung mga walang ginagawa. Ito, gasto sa sarili namin bulsa. Kung ayaw nyo kami maglingkod, isipin nyo ho yung mga anak nyo, yung magulang nyo, yung future ng lugar natin, ng lungsod natin. Yan po isipin nyo. Panandalian lang yung binabayad sa inyo, yung mga troll farm sila. Minsan masakit below the belt eh. Pero sabihin ko nga doon sa mga nagbabayad, yung mga kandidatong ginagastosan nyo paninira sa akin, huwag nyo po akong turuan, laruin yung laro nyo. Dahil kaya ko pang lumaban, laki akong sampalok. Ang aso nga eh, pag tinadya ka mo, kakagatin ka eh. Tao pa kaya? Kaya huwag nyo na po akong I-force na lumaban lalo. Kasi mas lalo akong ginaganyan, mas lalo ko pong gagalingan, mas lalo kong ibibigay lahat ng meron ako. At talagang manggigigil lang kayo sa inggit dahil papakita ko sa taong bayan kung gaano kayo kainutil dahil wala kayong tinutulong.
Ano sabi ni Kuya Will sa'yo? Kamusta? Kasi the last time sinamahan mo siya mag-COC filing, siya rin gearing up for his campaign sa November.
Yeah, tuloy-tuloy lang daw. Tuloy-tuloy lang. Ituloy mo lang yan, Sam. Araw-araw nakikita ng taong bayan yung paglakas mo, yung boses ng Maynila, naririnig nila. Libo-libong mamamayan ang sumusuporta sa akin. Kaya daw ako sinisiraan kasi nga lumalakas. Minamindset nila yung taong bayan na wala namang supporters, pero hindi naman pwede magsinungaling yung nakita nyo ngayon. Kahapon, nung isang araw, libo-libong tao. Pag tinuloy-tuloy natin to, alam nyo na po mangyayari. Talagang sabik na sabik na ho sa pagbabago ang buong Maynila.
Sam, ano ba yung number one mo na plataforma talaga?
Number one, plataforma natin yung kalusugan. Kasi yan po yung binubulong sa akin ng mga lola't lola, nanay, tatay, yung mga may sakit na hindi makapasok sa ospital, walang pambayad, walang pambili ng gamot. Kaya nga po sinimulan ko na sa sarili kong kaya eh. Bumili na ako ng sangkatutak na truck, SB Mobile Clinic, Servisyo Van, Mobile Butika, libreng maintenance medicine. Ako na po sumagot. Hindi ko na inasahan yung Maynila. So yan yung number one priority. Number two, yung 2,000 allowance sa mga senior tsaka PWD. Yan po napaka-importante dahil kulang na kulang po ang allowance. Siyempre, sa mga single parent, sa mga naghahanap, ang solusyon ay negosyo. Tutulungan ko silang tulungan ng sarili nila gaya ng nangyari sa akin na dinaan ko po sa hanap buhay at kabuhayan yung pag-angat ng buhay ko. Gaya ng pag-angat ng buhay ko, gusto ko mangyari yan sa lahat ng Manileño.
Last na lang po, ano po pakiramdam mo yung pagkabig nila sa'yo nagiging positive naman on your side?
Actually, yun nga yung sasabihin ko eh. Sa kakasira nyo sa akin, nagiging more positive sa akin, lalo lang akong nanggigigil tumulong, lalo ako nagbigay ng mga kabuhayan kanina sa Santa Mesa, Tau Gamma Phi. Nagbigay na naman ako sa katutak na kabuhayan package para sa kanila. Hindi lang ayuda ha, kasi minamindset nilang tao, puro lang daw akong ayuda. Please lang, hindi po katulad nyo, 20 years na ako nagbi-business. Hindi lang sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa. Kayo po yung walang alam sa business, kaya hindi nyo yung binibigay. Ako po, eh, binibigay ko yan dahil alam kong yan ang solusyon. Sustainable, pangmatagalan na tulong. Gaya na lagi ko sinasabi, tutulungan ko po ang mga Manileñong tulungan ang sarili nila. Yan po ang dahilan kung ba't ako tumatakbo para maiangat ko po ang estado ng buhay ng mga mahihirap dito at mabigyan sila ng oportunidad na lumaban sa buhay natin.
Sa pag-iikot niyo po sa buong Maynila, gaano kalaki yung pag-asa niyo pong kayo yung tatanghaling susunod na mayor?
Okay.
As you observe them, kung gaano nila kayo tinatanggap.
Alam mo, sobrang pasasalamat ko sa Diyos, sa mga Manileño. Nararamdaman ko po sila. Ramdam na ramdam ko po Yung hirap nila. Sabi ko nga minsan, halos malasahan ko na eh. Kasi kakaikot ko sa mahihirap na lugar. Grabe. Hindi ko ma-explain yung frustration ko. Bilyon-bilyon yung inutang, bilyon-bilyon yung binentang pag-aari ng Maynila. Nasaan yung mga negosyo? Nasaan yung trabahong dapat mong ibigay? Hindi puro papogi ang pagiging mayor. Kailangan to bumabago ka ng buhay. Ito ho ang nais nating gawin sa buong Maynila. At ngayon pa lang ginagawa ko na para ipakita na kung ngayon nagagawa ko na, what more pag nakaupo na po tayo.
So, Sampaloc ka pa rin yung bahay mo ever since, hindi ka umalis?
Umalis po ako nung 27 years old ako.
Okay.
I was born in Sampaloc, born and raised. Siyempre po, nung kumita na ako, nagnegosyo ko, nakabili tayo ng iba't ibang properties. So pagkatapos noon, nakabili na po tayo ng iba't ibang properties, pero yung bahay namin nandun pa rin. Actually, yung headquarters natin ngayon. So araw-araw, nandun po tayo. Yung mga kababayan natin na nanonood, nandun lang po yung headquarters namin sa bahay namin sa Sampaloc.
So at least okay.
Okay.
Wrong statement yung sinabi mo kanina tungkol sa mga kalaban mo. Handa ka ba na sasagutin ulit nila yan?
Actually, sila naman yung naninira eh. Imbis na nanahimik akong tumutulong, sisitahin nila ako, sisirain nila ako.
Ganda na.
Kaya ako, ang dapat pag-usapan, hindi yung pagtulong ko. Ang dapat na ma-explain, yung inutang nilang bilyong-bilyon na babayaran in 20 years ng mga kababayan natin, ha? 20 years babayaran yung almost 20 billion na inutang nila, plus yung mga binenta nilang ari-arian ng Maynila na hindi man lang pinaalam sa mga kababayan natin. Yan ang biggest scam sa history ng Maynila.
Sam, sa sobrang pag-iikot mo daw sa Manila, nawawala ka ng time kay Rhian. <laughs> Ano masasabi mo doon?
Hindi naman.
<laughs>
Hindi naman.
Hindi mo siya ni-require na Yeah.
Actually, nagkikita naman kami palagi. Laking pasalamat ko dahil sobrang suporta niya. Yung pag-ikot ko araw-araw, yan yung nagbibigay sa akin ng lakas. Yung mga kababayan ko, mga lola at lola ko, salamat po sa pagmamahal ninyo. Dahil sa inyo, lalo akong nabibigyan ng lakas, nagsisipag, at talagang mawalan na ako ng boses, pero walang magpapatigil talaga sa akin dito sa hangarin natin makatulong.
Very public kayo ni Rhian, pero conscious effort ba na hindi mo siya isama sa mga ganito?
Opo, kasi ayaw natin maging showbiz ito mga pinupunta ng rally. Ang kasama ko lang, yung mga konsehal natin, mga supporters natin. At siguro, balang araw, sumama rin siya sa tamang panahon. Sumasama naman siya pag mga charity events, eh, mga medical mission, pagbibigay. Kakabigay lang namin ng mga kabuhayan sa mga solo parents. So sabi ko nga, ang plataforma natin hindi lang senior citizen, PWD, solo parents, estudyante, lahat ng mga Manileño makikinabang sa pagbabagong dadalhin natin.
Okay.